Pagbalik ni Rachelle Clemente sa Eat Bulaga, ginulat ang lahat. Pero tila inaasahan na niya ang pagkatalo. Bagong sponsors, at mga bisita na panood ngayong Biyernes sa Eat Bulaga. Ngayong Biyernes nga August twenty-nine, ay napanood sa opening ng Eat Bulaga ang Lockdown Band. Na talaga namang nagpaindak sa mga Dabarkads at mga studio audience. Bumisita din sa Eat Bulaga ngayong Biyernes ang dalawa sa pambato ng Alas Pilipinas, na si Eya at Justine. Na kung saan ay inimbitahan nga ang mga Dabarkads sa mga events na ito. Ngayong Biyernes din nga, ay nakasama pa rin ng mga Dabarkads ang bago nilang sponsors gaya ng Diatabs. Na matatanda ang unang ang pinakilala ni Maine kasama ng Team Barangay sa Eat Bulaga, noong Huwebes August twenty-eight. Hindi nga lang yan, dahil nakasama din ng Eat Bulaga at mga Dabarkads ang isa pa nilang sponsor na Dunkin Blinkins ngayong Biyernes. Samantala, pagbalik ni Rachelle Clemente sa Eat Bulaga, ginulat ang lahat. Pero tila inaasahan na niya ang pagkatalo. Ngayong Biyernes nga August twenty-nine, ay marami nga ang mga nagulat, at may mga natuwa din, dahil muli ngang nagbalik si Rachelle Clemente sa segment na The Clones, at muling sumabak sa kantahan, bilang ka-voice ulit ni Sharon Cuneta.
Na kung saan ay ang kasama din nga niya dito na naglaban-laban ngayong Sabado, ay ang ka-voice ni Michael Jackson. At ang ka-voice ni Freddie Mercury. Na kung saan ay nagpasalamat nga siya sa Eat Bulaga, sa opportunity na binigay nito sa kanya. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nabanggit pa nga dito ni Dabarkads Ryan si Miss Sharon Cuneta, at shinout out ito, dahil mapapanood din daw nito ang episode ng The Clones ngayong Biyernes sa YouTube ng Eat Bulaga. Pero dahil naka-break daw muna si Miss Sharon sa social media, ay next week na niya daw ito mapapanood. Pero, sa huli nga, ay hindi nga ito nakapasok sa maglalaban sa Sabado August thirty, dahil ang nanalo nga ay ang ka-voice ni Freddie Mercury. Pero, tila napansin naman nga ng ilang netizens, na tila inaasahan na rin nga daw nito ang pagkatalo sa The Clones, ngayong Biyernes August twenty-nine. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?